Pasok mo ulit si Chinita. Tricycle ulit dahil mainit. Traffic. Oo, traffic. Sobra.
Labasan no, matraffic talaga rito.
Oo nga eh. Pagka gantong oras talaga, kaya kami pagka ano talaga po, naglalakad kami pag medyo maaga pa. Eh, kaso mainit eh. Kasi pagka ganyan, sabayan sa E D S A kasi dahil
Nakasabay kasi labasan.
mm, labasan. Tas dito pa rin may pumapasok. Kaya minsan may tricycle ayaw magsakay. <laughs> Kasi naiipit siya sa traffic.
Oo nga. Sabi, hindi lang pwede mamili eh. <laughs>
Eh kaso wala pong magagawa kasi wala kang pasahero.
Oo.
Kaya po pag wala pong pasok ang E D S A, talagang maluwag po yun.
Daming ano dyan eh. Estudyante.
Saka po yung sasakyan po kasi dun sa kabila, pinaparkan nila ng four wheels.
Oo.
Eh dito po sa likod kasi ang mga four wheels, sinasabay nila dun sa masikip na daan kaya nag, wala na pong space yung mga ibang dumadaan. Bol-bol na yung ano.
Tama po yun.
Eh kaso, ewan ko po bakit hindi maano ng barangay yan. Paulit-ulit na lang na reklamo. Hindi ina-actionan. Pag eleven po, medyo maaluwag pa. Pero pag lumagpas na eleven, ayan na. Umpisa na ng traffic.
Bilis ni Chinita, naka-bicycle. Gilid-gilid lang po. Para makadaan kami.
Ay, minsan hindi ka makadaan.
Oo nga po eh, talaga.
<laughs> Nakaparking ano.
Kaya minsan, nandito po medyo maluwag kasi wala pang labasan. Pero pag nasabay ka ng labasan, masikip na rin po dito. Aga-aga pa po. eleven thirty-five lang po ata, forty. Dito na lang po, tay. Dito na po kami. Thank you. Salamat po. Gilid lang po, gilid. Dito, Nigel, dito. Kainit naman. Dito na kami sa Ru School. Sa school na kami. Pwede ba magpalaba? May magpapalaba ako ah. Magpapalaba. <laughs> Good afternoon, ma'am. Hello, ma'am. Ay, ay, sorry, sorry. Sorry, hindi ko nakita. Sorry. Kasi gumanon siya eh. Guys, dito na ako sa loob. May sadya. Bye-bye muna.